Hi guys, for today's reaction video guys, ay ato ang hatagan og um, opinion ang sitwasyon karon ni Tatay Digong sa I C C ang na pinagpaliban daw ang pagdinig kay um, marami na daw siyang hindi maalala guys, no? Siyempre, eighty years old the best Tatay Digong, no? So kita mga Pilipino is aware man gyud ta sa mga nahitabo karon kay tungod sa social media ug ang makapa-release ra gyud daw sa iyaha kay si B B M ra gyud karon kay syempre, no? Do you think muhatag mo giveaway siya ana nga wala naman sila konsensya, di ba? Um, medyo hurt lang kay ko ba kay pagbasa nako bitaw, paglantaw nako sa TikTok yun na, uh, labi na sa mga sitwasyon karon nga dili na maayo ang ato ang mga nakita, ato ang mga, mga nadungog regarding sa ubang nasod, unsa na nahitabo unya karon na nay mga so nabunyag na gyud, no, ang mga nahitabo karon. Um, sakit lang kaayo ba, no, nga kung sino pa ang naghatag jud og kaayuhan sa atoang bansa, mao pa gyud ang gilitis og taman na mga nahitabo sa atoang mga bayani. Si Tatay Digong is the living hero, di ba? Karon naglabasan na ang mga buwaya, medyo kabado na pud na sila, no, kay nakita man nato og nabalitaan pod na nila ang mga nahitabo sa Nepal, sa Indonesia, sa U S. Pero lahi pod to nga issue kay kuan, no, kay Clerk Clerk Kirk Clerk Kirk ba yun? Nakita pod to nako pero di lang to nato i-topic kay medyo sensitive si Meta. Dili siya gusto anang mo share ka ng mga kuan kayo, mga brutal. Uh, so sakit lang kaayo as a Filipino kay murag walay peace of mind ang mga tao kay nangabisto na gyud ang ilahang mga mga modus. So kung unsa may mga plano ninyo guys, labi na ugma, magamping lang gyud ta tanan, no, sa atong mga plano og desisyon. So Amping lang mo, guys, o magampo lang ta para sa kapayapaan sa atoang nasod. Thank you for watching and follow for more reaction video.